Claudine Barretto isinugod sa ospital dahil sa pagbaba ng blood pressure.
Para sa aking balitang showbiz, isang nakakabahalang message ang ipinost ni Claudine Barretto sa kanyang Instagram account. Sa kanyang post, makikita ang collage ng pictures ni Claudine na nasa hospital bed. Nilagay ito ng actress ng caption na kailangan na niyang pumunta na ng ospital dahil masyadong bumaba ang kanyang blood pressure. Sinabi pa ng actress na habang pinapaliguan niya ang kanyang anak na si Noah, kahit na mataas ang lagnat niya, dalawang nurse naman daw nagpaligo sa kanya pagkatapos. Disoriented daw siya nang ibalik na siya sa kanyang kama, ngunit gusto niyang sabihin na gusto niyang i-blow dry ang kanyang buhok na parte umano ng kanyang kaartihan, ngunit narinig niya raw ang salitang bata patient. Hindi niya raw alam kung anong ibig sabihin ng bat patient hanggang dalhin na lang umano siya sa O R at M R I. Tinurukan daw siya ng isang napakasakit na turok to the point na hindi na niya alam kung paano siya nakabalik sa kanyang hospital room. Sa huli ay pinasalamatan ni Claudine ang kanyang mga anak at mga tao nag-alaga sa kanya, lalo na ang kanyang anak kay Raymart Santiago na si Santino.